So yan mga guys, so dito mga iba't ibang mga appliances.
Kumbaga, sir, pag ano ka ng bracket kasi.
So good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel mga guys. So samahan niyo ako at pupunta tayo sa may bodega dyan sa mga Commonwealth mga guys. So update tayo. So kahit umuulan, laban tayo. Para tuloy-tuloy lang ang ating update sa mga content natin. O shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa ating YouTube channel. O shoutout nga pala sa ating team Vlogger Burautan sa Carmen Planas mga guys. Shoutout po sa kay Lakay Adventure, si Papansin TV, si Boss Bornok, Elmo TV, at Bunting. Tapos kasama pa ng mga iba pang mga ka-vlogger ng babae dyan, si Jang Jang TV, si Official, Jang Jang Official TV. So shoutout po sa inyo lahat. So hindi naman tayo nagpapahuli naman si Tony Vlogs talaga kahit umuulan. Talagang wala naman tayo Burautan ngayon. So hindi papayag si Tony Vlog na hindi pa pag-content o wala tayong video mapag-content ngayon. So samahan nyo ako mga guys, pupunta tayo doon sa bodega ng piso mura bagsak presyo sa bodega sa may Commonwealth. So samahan nyo ako, let's go! Good morning po, Ma'am Mika. So
And good morning po. Yes, welcome po dito sa ating bodega. Piso Mura Bagsak Presyo Bodega. Located po kami sa number 1, Villonco Street, Barangay Commonwealth, Commonwealth Market dito sa ating QC. Kaya naman, samahan niyo po kaming libutin ang ating Piso Mura Bagsak Presyo Bodega. Simulan po natin sa ating mga pinipilahan talagang mga gadgets po, ano, mga cellphone po. Bukod sa murang-mura po, ay talagang binabalik-balikan po, hindi lang po dahil sa service ng aming mga staff, kundi dahil po talaga sa ganda ng quality ng ating mga items. So, simulan po natin dito sa mga bestseller po natin na mga Vivo and Oppo items. Price range po around 2,099 pesos hanggang 3,000 pesos po.
Samantalang dito naman po sa ating mga high quality value na mayroong 1 year warranty po, ay nagpa-price range po siya ng 4,299 hanggang na po siya 6,999 pesos. Ayan po ang ating mga latest na mga gadgets phone. Ayan, o tablet. Ayan, meron din po tayo dito, sir, na mga murang-mura at affordable na laptop. Pwede na po to sa mga students at sa mga office works po, basta browser works. Ayan, makikita nyo po dito ay nakaka-access po tayo ng Facebook, YouTube, Google po, at iba pong ano, iba natin pwede pang ma-search po sa search engine. Ayan. Ayan na, ayan po ang ating mga laptop. Price range po siya ng 2,999 up to 4,999 po yung mga touchscreen na po yun.
So ano naman ang warranty po yan, ma'am?
Ang warranty nito, sir, is 3 days sa atin. Sa atin po mismo ibabalik. Pag may factory defect po, hindi naman po namin papalabasin si customer na hindi okay yung items.
Okay. Ayan.
Kailangan okay talaga siya.
So ano pa yung pwede natin papakita sa mga customer natin, ma'am?
Opo, meron tayo dito, sir.
So about pa ng ano, maliban dito sa laptop.
Opo, meron tayo dahil tapos na yung pa-mega sale, sir, ni Piso Mura Bagsak Presyo. Ang ating mga tablet po ay babalik na po sa original price niya for only 2,000 pesos. Meron ka na po mga kiddie tablet.
Oh.
Ayan, ganyan siya, sir. At ito ang ating mga tablet. Ayan, for kids for only 2,000 pesos. And then available na rin po ang ating mga ang trending na Spark Pro, sir, available na siya for only 2,699 pesos. Pag buy one take one, mas makaka-less ka kasi 5,000 pesos lang siya buy one take one na. Dalawa na po yun.
Ayun. So ano pa mga iba po na pwede natin maalok sa kanila?
Tablet, cellphone sa ngayon, mystery parcel, sir. Available na rin ang mystery parcel natin. Upgraded kasi mystery parcel natin dahil for only 1,999 pesos, dalawang gadgets na po yung laman niya sa loob.
Ayun. Okay.
Dalawang gadgets na po, either cellphone, tablet, mga speakers, or kahit anong items natin dito sa atin.
Ayun. Oh.
Ayan, si ating mystery parcel.
Yan.
Meron din tayo, sir, mga speaker. Ayan po yung mga speaker natin. Dito po sa speaker. Pinakamababa nating speaker pero malakas yung tunog, sir. Ito si ating wireless speaker for only, sorry. Ayan. For only 799 pesos. Meron na rin yung kasamang mic, sir. Ayan.
So, isang piraso lang yun.
Opo.
Isang price na siya.
Yes po. Then, yung mga malalakihan na po, kagaya nitong mga to, nagpa-price range po siya up to 2,000 pesos plus hanggang 4,000 pesos.
So, negotiable na yun.
Oh, may mga ano na rin po yun.
Okay.
Ang warranty niya naman po, isa amin lang din po yung warranty.
Okay.
3 days warranty.
Okay. So, ano pa?
Ayan. Meron din po tayo dito Smart TV, kaka-stock lang po namin, pero ngayon talagang paano na po. Ayan mga Smart TV natin, meron din tayo dyan buy one take one, also retail price. Price range niya po, 2,999 hanggang 12, ay hanggang 10,599 pesos. Yung mga malalaki na po. Ayan si ano, yan, kagaya nito sir. Kagaya nito sir, yan ang ating American Light, 32 inches.
Ayun.
Tempered na yan sir.
Ayun.
Kahit pukpukin yan sir. Ayan yung nag-trending sa atin na pinupukpok po. Ayan, si ating pinupukpok.
Yan. Sample.
Ayan sir, kahit anong gawin mo, may plastic pa po yan.
Yan.
Though meron din yung tempered na. Kaya safe na safe.
So, ilang inches po?
32 inches yun sir. Tempered.
So, magkano price po, ma'am?
Price range niya, 6,000. 6,000.
6,000. So, negotiable pa naman 6,000, no? Yun na rin talaga.
Opo, yun na po talaga.
Negotiable. Yun talaga. So, yun. So, ano pang ano po pwede pa sa ibang mga appliances natin maipapakita sa mga viewers natin, ma'am?
Ayan. Air cooler. May marami po kasing naghahanap ng ating air cooler. Price range niya po ay 1,299 pesos.
Okay.
Ayan si ating air cooler. Ayan, meron na rin tayong mga solar na electric fan. Ayan sir, nakikita niyo, nakakabit siya sa labas kasi mainit doon.
Okay.
So, nagagamit namin siya kapag meron na siyang charge din.
Hmm.
Kasi solar na siya, sir.
So, magkano naman presyo po?
So, magkano solar? Ayan, ang price po ni solar electric pan natin ay 1,999 pesos.
Okay.
Ayan, available na din po yung 2-in-1 grill, mga tools po pang ano, pang motor, ayan, water gun spray, mga butane gas stove, ayan, available na rin po. Mga solar light, LED light, price range po niyan, around 1,299 pesos.
Okay. So, ano po yung ma'am? Yan pa.
Ito po yung pinaka-ano namin na air fryer.
Ano ba yan? Rice cooker, oh.
Hindi po, ano siya, air fryer siya, prituhan, mga ganon, opo.
Ah, yun.
Ganito siya sa loob.
Paglulutuan siya. Ah, yun pala siya. Pagpiprituan siya ng mga ano.
Opo.
Pwede magpaprituan ng mga manok o isda, gano'n.
Opo. Ang price po niya is 2,999, buy one take one na po yun.
2,000 buy one take one.
999, buy one take one na po. Opo.
So, ang ganda na yun, ah.
Same lang din sa ating Micromatic Luxury na rice cooker. Same lang din po siya. Buy one take one na din po. 2,499 99 lang.
Alright, so yung murang-mura na, no?
Opo.
So ano naman yung, ano yan, puro?
Ito po, ang ating pest killer, LED pest killer po natin is yung pinakamalaki natin, 449. 449 pesos.
14.
Ayan, ito yung ating pest killer po. Ayan ang ating.
Oh, yun, pang ano ng mga lamok mga guys. So yun mga ano, 499 lang po. So ano pang mga ating mga ano po.
Ayan, sa ngayon po, and then ito, meron din po tayong available na mga spin dryer. Sa ngayon, spin dryer na lang po yung stock namin. Pero, ma-avail nyo po siya for only 2,999 pesos. Ito na.
So isang piraso lang po yan.
Opo.
So yan.
5 kilo na yun, sir. Kaya niya na yung 5 kilo.
Okay.
Then, meron po po tayong mga foods. Meron din po tayong mga shampoo, lotion, mga ganun. Doon naman po sa Ayan, sa mga naghahanap naman po ng mga murang items, ay libutin naman po natin yung kabilang area.
Oh, doon sa kabila.
Sa ngayon po, dito muna tayo sa ating mga liquid detergent. At tatlong bottles po yan for only 100 pesos na. 100 pesos na po yan, tatlong bottles na. Sa mga naghahanap naman po ng mga hindi na full na pangbahay, available din po ang ating Best Way from 999 pesos. Ayan, simula po sa maliit na tig na 999 hanggang papalaki na po na tig 1,899.
Okay.
Ano po siya ng tao up to 4 to 5 person po kung mga bata talaga siya.
Tatlo, apat, okay. Oh.
Yun.
So hindi pwede na tayo mga lalaki. <laughs>
<laughs> Hindi ba ka? Kung tayo lang po ang mag-isa. Ayan, dito naman po tayo sa ating ibang items po.
Okay, ayun pwede.
Tara po.
Oo.
Ayan, dito, shampoo at iba po nating mga items ay 99 pesos lang po. Dito yan sa ating mga pa-lotion. Samantala, mga sabon naman po natin, tatlong sabon po for only 100 pesos. Ang viral na viral naman po natin na Premium Kochi Collagen, 20 pesos lang po ang isa. Swak na swak po yan para sa mga nagnenegosyo dahil makukuha nila sa murang halaga, mabebenta nila ng mas madadagdagan pa po nila.
Okay.
Ayan po, so lahat po ng lotion shampoo natin is 99 pesos po. Dito naman tayo sa Eco Available na rin po tayo sa mga perfume natin is ng Victoria's Secret ay full stock na po tayo. Lahat ng po yan, kahit naka-box, ay 99 pesos lang po.
So mura na yun.
Opo, pang negosyo po talaga, ang bentahan, pang ano, swak na swak po talaga pang negosyo.
Sa mga grocery pwede din sa mga ano no.
Opo. Ayan, iba-ibang klase na po yan.
Okay.
Then wipes po, ang wipes natin, 6 na peraso, 100 pesos.
Yun.
Ayan, napakaano na rin po, magkano rin yan sa labas, pero makukuha mo lang din.
Oo, pag nakuha mo lang dito no. So alright.
Ganun lang.
So ano pa natin pwede po doon, madam?
And then, Ayan, dito naman po sa ating mga pa-Colgate. Available na rin po yung mga iba't ibang klase ng Colgate natin for only 50 pesos po ang isa. May kasama na yung toothbrush, sir. Set na yan. Ayan, sir. Ganyan ang ating mga pa-Colgate po. Next naman po, dito sa ating mga panggamit sa bahay. Ayan, meron tayo dito mga bedsheet, 129 pesos. Mga table, 999 pesos. Ayan, mga sabon po. Price range, waiting pa po sa price. Antay-antay na lang po. Antay nito, sir, eh, mga malalaking sabon.
Oo. So wala pa siyang price siya. Oh, ganun.
Opo, antay na lang talaga po.
Okay.
Tapos, ito po, mga gamit sa bahay. Mga papiso items namin, sir.
Ah, yun ang may piso.
Eto.
Yung talaga mayroon.
Dahil natapos na po talaga siya ang ano namin is eto na lang din ang naiwan. So, madami pa naman. 5 pieces na po yan sa loob. So, 5 pesos po ang isa.
Ano ba yan?
Body slim po, pangtanggal ng ano. Body belly and belly wing, abdominal pain relief.
Ayun. Sa pambabae? Okay. Yun yung piso pala talaga. Yung tinatawag na piso bagsak presyo.
Opo. Opo. Sa piso bagsak, sa pangalan naman po namin piso bagsak presyo, not all items po.
Oo. Oh, kasi
Pero, yung pong ano is may araw na papiso talaga.
mayroon pag piso. Oo nga, eh, sabi nga nila, sinungaling daw mga vlogger kasi may piso talaga.
Opo. Opo.
So talagang parang title na rin yung parang tsimpuhan lang talaga kung may piso.
Opo. Tsaka nag-update din naman po sa page kung mayroon, kung ano yung mga papiso, kung may papiso ba bukas, kung may papiso po ba sa Mega C, ganun po.
Ah. Oo. Oh, yun. Alright.
Pero in ano, take note lang din po sa viewers, pag po nag-announce ng papiso, wag po sila pupunta ng hapon and then hahanapin po yung papiso.
Oh, yun sa umaga dapat. Oh, dun sa oh, wala na talaga yun.
Dahil for sure po, wala na po silang maaabutan talaga.
Abutan.
So sobrang dami pong pila pag mega sale talaga.
Ayun. Mm.
Ayan.
So ano pa natin pwede natin ano ma-invite pa sa anong mga customer?
Ayun po, meron din, ay may mga pa-foods.
Okay.
Ay, ayan po, dito naman tayo sa ating food section. Available po sa atin ang mga biscuits, brownies biscuits, mga jelly nata, mga chocolates po at mga chichirya.
Ayun.
Ayan po, depende po ang price. Ang price range po talaga niya is around 69 pesos up to 125 pesos for chocolates na po.
Ayun. So mga guys, so natapos natin yung updates mga price mga guys. So